Ay ha? Sino to? At dahil sa pag-chat niya, sobrang saya ko na. Tuwing may classes, pang-araw-araw na ang pag-chat ko sa kanya. Pero, hindi naman ganun lagi. Muntik na nga ako magtalon. Hindi ko na talaga kaya. Hindi ko na talaga kaya.
Hala, ano yun? Hello? Okay ka lang ba?